Ito, common question po ito, no, or curious question ng ilan po sa ating mga kababayan, lalo na ng mga kabataan. Ano ba ang kaibahan ng Philippine Army sa ilang units pa or iba pang units ng AFP, sir? Para lang po at least malinaw lang din sa kanila.
Yes, ang Philippine Army is nakafocus siya sa ground operations. Kumbaga, yung kalupaan ang binabantayan ng ating hukbong katihan.
And in that case, ituloy ko na yung tanong na parang kumusta naman po ba ngayon ang Philippine Army, sir?
Ngayon po, tuloy-tuloy yung ating pag-modernize at pag-aasa sa ayos nung at enhance natin lalo yung ating organizations, yung ating systems and processes para makapag-provide tayo ng forces, capabilities, and professional services to the Armed Forces of the Philippines and particularly na sa ating mga kababayan.
Ano na po bang status po, sir? Yan, nabanggit nyo na po yung modernization or yung pag-modernize nga po. Pero in terms of modernizing itong ating hanay, ano na pong update lang po dito or status, Colonel?
Ngayon, no, the Philippine Army is focused on modernizing yung capabilities, na, particularly yung ating mga equipment, no, and kasama na rin dyan yung pagsasaayos ng organizational structure depending doon sa magiging security environment currently. So right now, meron tayong mga bagong dating na mga armored vehicles and yung mga wheeled vehicles. Ganon din, no, nagkakaroon din tayo ng artillery assets and yung individual force protection ng bawat sundalo. Yun din ang ating unti-unting ini-improve para din na rin sa safety ng ating mga sundalo pagdating sa combat operations and yung being proactive and responsive doon sa mga scenarios in the future na possible na mangyari.
Once you say modernization, ano po ba yung pinaka-pinomodernize niyo? Yung mga vehicles, yung mga, kumbaga, armas? Ano po ba yan, sir?
Actually, lahat na, no? Lahat ng factors, kasama dyan, yun nga, yung mga vehicles, yung mga equipment, and as well as yung systems and processes. Tinitingnan din natin dito yung interoperability and integration of these assets doon sa mission ng Philippine Army.